Yun na yung sa my high.
Oo. Yung may dalawang, yung tatlong piraso, twenty kilos.
Edward. Harvest! Ay, yung isa oh. Parang meron.
Pwede.
Pwede na. Eto na! Swerte! Dalawa! Dalawa, may huli!
Yung babasihan.
Ay, malaki din.
Malaki ito. Oh, ha?
Malaki din ito. Una pa natin kay Gasto. Oh, dahan-dahan lang. Akin na, akin na.
Complete.
Oh, sige, okay na. Op, op, ay, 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 malaglag.
Na. Oh. Aba!
Malaki. May huli din. Nako, delikado to, Che. Silipin ko lang ha kung napakaswerte natin! Woo! Swerte! Babalikan ko ang tinanggihan na spot ni Noe at ni Samboy.
Meron pa tayo dong spot.
Ayaw mo na?
Gusto pa eh. Ilan ba yan? Marami pa yun eh.
twenty-one pa to eh.
twenty-one.
Ito mahaba to.
Suko.
<laughs> Oh, suko na. May, isa, may dalawa pa akong spot na pupuntahan eh, sa baba nito. Uh, tapos yung doon sa Palico Bridge. Hindi na makaya.
Ano naman? <laughs> So,
Ilan na, na ilan na ilagay mo?
pagod na raw sila eh. Binibigay ko sa kanila itong spot na ito dito sa baba. Kaya lang, sobrang pagod na raw nila kaya hindi na nila kinanaan. Pero anyway, sige. Ito yung paglalagyan natin. Napansin ninyo, yung huli nila may kinagatan doon sa bandang likod, sa bandang puwet. Palagay ko malaki yon.
Ito, may mas malaki pang kumakagat dito. Ito yung abang ako kay Kuya Albert, yung mahuli niya kumakagat dito.
Yung kumakagat dito, ang laki.
<laughs> Oo, ang laki.
Ang ganda.
Sobrang laki talaga. Ang laki oh. Oh. Ayan yan. Ayan oh. Sobrang laki namumuti.
Nakita ko doon sa igat na yon, mukhang may mga kasama pa yon. Malaki. Hindi ko alam kung mahuhuli natin pero malaki ang tsansa huhulihin ko yon. At ito yung pagkakataon, babalikan natin. Maglalagay ako. Ito yung kawil na hinahanda ko para sa mga maiksi. Tatlo hanggang apat na dipa. Ito naman, anim hanggang walong dipa. Pagsasama-samahin natin ito, labindalawang kawil lang ang kakana natin. Mula dito hanggang doon sa baba. Siguro dito tatlo, apat, at lima doon sa baba. Jumbo. Jumbo ang huli. Pagdadalawahin ko na ito rito, pagdidikipin ko na. Para makahuli ka.
Palabas na ang buwan. Palagay ko, gutom pa yung mga igat na iniwan nila. Sana, kanaan natin.
Good morning. Start tayo ng pamamandaw. Medyo luma ang ating uh, service. <laughs> Wasak-wasak na. <laughs> Sabi ko, Richie, siya muna mag-paddle. At uh, um, uh, biglang tumiwas. Hindi makabalanse. May kawil nga pala tayo doon. Kinuna lang natin itong dito sa kabila. Naglagay tayo doon pito. Tapos dito lima. Yan. Doon sa bandang taas na yan. May tatlo doon. At merong dalawa dyan sa baba. Ito na, malapit na tayo. Ay, nakatawid din. Okay. Uy. Tras.
Ang tandaan.
Ay, walang huli. Ito parang wala rin. Wala yata nito. Ito, parang batak. Ah, dito ka. May huli ka ba? Parang batak lang. Bahay pa. Yeah, oh. Yung kawil wala, eh, kalawa. Natin. Wala rin. Gas. Bahay pa. Hindi man lang ginalaw. Yeah.
Next na kawil yun. Sabi ni Richie, parang batak daw. Parang wala eh.
Para lang.
Wala rin. Wala. Zero tayo sa spot dito. Oh, yung isa oh. Parang meron. Mukha lang, pero meron, malaki. Malaki nga ba?
Pwede.
Pwede na. Swerte! <laughs> Unang huli! Hmm. Mga ilan to? Lima.
May mga lima, apat yan.
Oh. Panalo. Ano? Kakawitan ko ba o i-
Sige, para makita din sa video, may tataas natin.
iahon ko na o kakawitan o ano?
Kaya na natin dun.
Kasi maluwag yung likod natin, pwede natin patakin. Sa mga nakakita yung video dati, talagang ano eh, puro palanas o puro dumingding yung nasa likod ko kaya hindi ko mapatak basta-basta. Ah, ready ka na, Che?
Pakitahan nyo nga ng takbo.
Ready ka na?
Yeah.
Mga ch... <laughs> Mga kachuy! Eto na! Tayo. Doon tayo sa ano?
Doon kayo sa taas.
Kusina. Dali natin mula sala hanggang kusina. Okay! Woo! Swerte! Ano? Ala, ano?
Okay na. May limahan na nga ito.
Ayos. Unang huli natin sa spot na ito. Meron palang ano dyan, lungga, no?
Pero mababaw lang yung spot na yan.
Hindi, nung hinila ko ay galing sa ilalim eh.
Hmm.
Parang malalim.
Di ba?
Kasi makikita mo kung mababaw kasi pag ganun siya eh.
Yung nagbabalsa tayo, tukod na kawayan ko dyan eh. May tutulak ko dyan.
Ah, baka no. Baka may mga mga lungga.
Baka may malunggaan na yung butas.
Oh, safe ang, sa ang sabit niya. Sa loob.
Mamaya makita nyo kung gaano kalaki ito dahil ha. Mamaya na. Papandaw pa tayo. <laughs> Tingnan natin yung iba. Ito na tayo. May dalawa pa dyan. Ito, malalim daw ito eh. Sinasabi nila may lungga daw sa ilalim ng kawayan. May dalawa ako nilagay. Kahapon bumaba kami rito. Oh. Naglagay kami ng andamyo eh. At battery. Okay. Mauna ako di ah.
Okay po.
Kanina dumayod na ako eh. Oh.
Huwag, huwag nang ulitin.
Madodoblehan ako. Oh, sige. Yun, yun, maiksi, batak. May huli. May huli ulit. Isa. Dalawa! Dalawa, may huli!
Magkadikit lahat na liyan yan.
Ba, magkadikit lang ito. Oh.
Yung isa, sobrang haba na ng tansi dyan.
Ito, napakahaba nito. Unahin ko na ito mahaba. Isa lang. Swerte na naman tayo. Swerte. Oh, malaki din ito. Saan tayo ahon? Ay, walang aahonan siya.
Akit na kayo doon. Yung doon yung nahigit sa kabila.
Tignan mo nga ito, Jay, kung gaano kalaki.
Ating babasihan.
Malalim kasi ito. Ay, malaki din.
Malaki ito. Oh, ha?
Malaki din ito. Oh! Malaki din ito. <laughs> Gapang tayo doon, Chi. Isa-isahin natin ito. Mauna ka doon. Tawid ka na dyan sa ano. Lusungin mo na yung tubig dyan. May isa pa doon, ha? Pag siniswerte ka, dahil pang binibuenas. Dalawa magkadikit.
Iyak yung dalawa. Pinagkakana dito eh.
Ha?
Iyak yung dalawa. Pinagkakana nyo dito.
Ay, tinuturo ko ito sa kanila eh.
Hindi, ayaw cut tira daw dito.
Pagod na raw sila. May lumalim. Yun.
Ito, akyatan na to. Palanas na yan.
Oh.
Takbo nyo na uli.
Ano? Ay, doon sa medyo ano? Medyo...
Yan, yan, yan. Doon sa medyo, medyo flat. Yan, yan, yan sa medyo flat. Dalawa ito ha, magkadikit lang. Yung isa pinagtalian ko. Oh, ready ka na, Che?
O, game. Ge.
Dito ka sa likod ko. Dito ka.
Okay, ikot tayo.
Dito ka. Dito ka magsimula. Sundan mo ako pag hinihila ko dyan. Dito ka sa may... Yan, kuha na mo yan. Okay.
Ah.
One, two, three. Yan na. Oh. Mas malaki ng konti doon sa una nating huli kanina. Ah, tingin ko mga animan. Lima hanggang anim. <laughs> Swerte!
Lagay na sa ating lagayan.
Grabe ito, grabe. Sunod-sunod ng huli natin. Ah, uh, Che, tapakan mo muna ng tansi ha.
Okay.
Kunin ko yung net. <laughs> Ikalawa. Buenas. Eh, buenas ka. Oh, swerte. Oh. Shoot. Shoot. Dalawa.
Secure.
Huh. May isa pa ha. Meron pa tayo doon, tatawid pa tayo.
Yung isa natin kasamahan doon, nagpapapalakat na eh.
Meron na rin daw yung kabila. Una pa natin yung isa. Oh, dahan-dahan, madulas. Oh, swerte! Ito naman. Oh. Swerte tayo, may isa pa. Magkadikit lang oh, pareho ang tinalian ko. Isa hinagis ko doon, isa hinagis dito. Pareho may huli.
Tunay nga sabi ng iba.
Oh, baba ka na. Aka na, aka na.
Naka-play pa.
Oh, sige, okay lang. Op, op, ay, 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 malaglag. Oh. Dinudulas yung ating hagdan. Gaano ka ba kalaki?
Gaano ka, gaano kalaki ito? Mukhang malaki din ito, Chi.
Ayun na.
Oh. Oh.
Aba!
Malaki din. Ah, maliit ang konti.
Maliit na konti.
Tara na.
Pero pwede na.
<laughs> Oo, eh, pumasok. Labas dyan, labas dyan. Pasalungga. Dito ka. Ah. Oh. Meron pa daw doon sa kabila eh.
Dalawa pa ito, kuya, meron.
Oo, oh, sige. Dalawa daw may huli doon sa kabila. Shoutout sa inyo, Noe, Samboy. Kung, kung naniwala kayo sa sinabi ko na bababa kayo dito.
Kuya, kausap ko si Samboy, nag-iiyak.
Oh. Ano?
Nag-iiyak.
Nag-iiyak na. Nakakatatlo na kami. <laughs> Ito na. Ito na ulit. Doon tayo sa inahuna natin kanina. Sorry kayo. <laughs> Sorry, Noe. Sorry, Samboy. Binibigay ko sa kanila itong spot na ito kahapon eh.
Nandito pala ang mama mo.
Oh. Oh, ito na. Malaki rin ito.
Ah. May tatluhan yan.
Mahigit. Swerte na naman. Ultimate hunting adventure itong <laughs> ginawa natin eh. Hindi ko alam bakit ganito tayo kaswerte.
Talagang season ngayon ng palos.
Hindi ko alam bakit ganito ako kaswerte. Oh, pasok na. Hmm. Oh! Unang part pa lang, tatlo na agad. Oh. <laughs> Grabe na ito! <laughs> Whew! Ewan lang yan. Matindi. Matindi mga spot natin.
Hmm. Okay, sige, off mo na. Whew, galing tayo doon sa kabila. Tumawid na rito at meron din dito yung kawil. Ah, puntahan natin to. Nakakapagod din pagka malalaking huli. Parang wala ito eh. Wala. Ah, wala rin pa eh. Tinali lang natin sa tambo. Parang wala. Wala. Parang mahina dito ah. Sige, ito na. Hindi na tayo ahon, dito na tayo dumaan. Saan yung huli natin? Ayun. Bakit patak ito eh? <clears throat> Kita mo ba dyan? Sige.
Oo.
Okay ang camera mo?
Okay lang.
Kanino ito? Oh, ba't dalawa? Ano ito? Pagong! Yung isang kawil ko doon, pumunta rito. Oh. Oh. Pagong! Andito nakalubog sa ano? Buhanginan.
Buhangin.
Shit. Kuha ko muna ito. Itong isa parang meron din eh. Ay, kaya lang wala yung ating ano.
Hagis nyo na yan doon sa taas. Ihagis nyo na yan.
Ha?
May tao naman sa taas. Iabot nyo na yan doon.
Putulin ko lang.
Oo.
Mas gusto ko to kaysa igat eh.
Palagay sa ano, natakbo yan. Lagay mo sa lagayan.
Okay, next. Ito.
Ba, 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 ba.
Parang sumabit ha. Oh, may huli. Oh, parang may sinabitan lang. Parang may sinabitan eh. Hindi naman naglalaban. Oh, sabit lang. Alam ko tuloy may huli. Mabigat eh. Kailan na tayo rito? Ilang pang kawil to? Dalawa pa, no?
Dalawa pa. Makadalawa na tayo.
Dalawa pa sa unahan. Ito.
Hindi ito.
Sa kabila.
Yan, kuya, sa pinakauna yan. Sa may
Gawa ng sabi niya rin, nag ari ang gaida natin lagi.
Yan, sa may paahon ninyo.
Ito, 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 ito. Parang may huli. Parang may huli ito. Saan ako sumabit? May huli din. Malaki ka ba? Oh. Mga tatluhin. Oh, sabit niya ay, nako, delikado to, Che. Silipin ko lang ha kung
Mababaw yata.
ha?
Nasa labas ang tama, sa nguso lang.
Lumusot, lumusot sa ano?
Lampas naman. Pwede nyo nang itakbo. Eh, hagis nyo ng dulo ng tasido sa isang kasama natin. Para siya nang babatak sa taas.
Marley, hawakan mo. Pagka sumabit, huwag mo munang hilahin ha. Sige, hila. O, batak na, diretso.
Sige!
Hila. Yan, diretso mo na doon.
Takbo hanggang kapit bahay!
Oh. Tatlong kiluhan siguro, o mahigit.
May isa pa tayo dyan?
Ayun pa, may isa pa tayo eh. Oh, mamaya na. Okay. Malaki na rin pala. Hmm. Oh, grabe, ang dami nating huli. Tatlong kilo. Sunod-sunod. <laughs> Grabe na to. Matinding biyaya ang uh, regalo sa atin dito. Ah. Hmm. Oh, gaano kalaki? Gaano karami? <laughs> Ilan ito? Di ba? Apat?
Apat. Naigat sa pawikan.
Apat. Isang, isang pawikan.
Softshell turtle.
Meron pa tayo ron. Tingin ko may huli pa yung nasa bakal eh. Namamasyal na eh. Ay.
Meron pa tayo dito tatlo. Dark horse ito. Wild card. Na kana ako. Magbaka sakali tayo kasi mag-iisang buwan na mula nung kinanaan natin ito. Ate, wala yung kawil mo. Parang binatak doon.
Oo nga.
Kaya nakatapon yan eh.
May mahabang tansi.
Yan. Ganyan nga eh. Ay mo, mukhang meron niya. Binatak na. Ayan na oh. Ah, problema nito sana. Paano natin iahon?
Sana, sana wag ko sumabit sa tansa, ano. Tubo ulit.
Tayo mag-aahon doon. Malayo. Malayo. Malayo.
Sige, basehan muna natin kung gaano kalaki para malaman natin kung saan ayahon.
Parang binatak eh. Kita ko kanina doon sa kabila. Naglalaro na siya. Ah, maliit lang. Nasunod agad. Ay, nakalapsaw na. Maliit lang, siya. Pwede ko nang pwede ko nang patakan ito.
Dito na. Oo.
Oh. Oh. Panlima. Sorry, Samboy. Yung huli mo, mas malaki pa ito. Kaya ko na. Sige. O, tali muna natin yung isa dito. Medyo maliit lang. May isang kilo siguro. Yung isa batak. Baba ko, ha. Sumunod ka na lang.
Okay.
Tayo sa baba mag-video para maganda. Matapit-lapit. Lapit na. May huli. Pero sinabi. May huli. Sinabit lang.
Nasunod.
No. Bahagya. Hmm. Nasunod. Pero, oh, wala. Nabatak siya.
Lusungin nyo na. Doon nyo sa tapat unahin.
Hindi ko na mabatak ito. Talaga sabit. Tingin ko, iwanan ko na ito. Sasabi ko na lang dito kung sino gusto kumuha, kanya na. Kanina lumalaban pa ito. Ngayon eh, parang mas pumulupot siya. Iwanan ko na lang. Para... Ay, wala. Kain pa rin.
Okay. Igat hunting adventure natin. Isa ito sa successful na ginawa natin, biro mo. Ngayon lang ako nakahuli ng lima. Ito, tatluhin mahigit. Apat. Ito, <laughs> mga lima. Ito, mga lima mahigit. Tatlo. Ano tayo isa maliit. May lima tayong huli. Grabe ito. Hindi ko kayang buhatin isa-isa ito. Hindi ko kayang buhatin lahat sabay-sabay. At oh. <laughs> Grabe. Oh. Mm. Salamat sa Diyos. Ito yung spot na gusto ko ibigay doon sa bisita natin. Kaya lang, uh, pagod na raw sila. Uh, sinundan ko. Kahapon naghunting kami doon sa taas. Ito sa baba lang ito. Ito ang huli natin. Salamat sa Diyos. Ang dami. Salamat sa inyong panonood. Catch and cook tayo. May lulutuin tayo dito isang masarap na menu, isang masarap na recipe para sa patos. Okay, salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. God bless. May huli tayo! Swerte! <laughs>